I-share ko lang po sa inyo mga boss ang gagawin na bahay kubo D1. Bali isang araw pa lang mga boss. Ang gumawa rito ay isang schilled mason, ano bang tawag dyan, at isang labor. Bali dalawa lang sila. Buksan natin mga boss para makita natin ang nagawa sa isang araw. Yan mga boss. Muna natin. Ayan. Yung mga boss, kahapon ang yan, naggawa sila ng ano ba yan, barracks. Lalagyan ng simento para hindi mabasa. Ayan, may simento yan dyan. Lalagyan natin ng trapal para hindi mabasa. Tapos ako naman, kami naman ang kasama ko. Ito naman ang ginawa namin na puso para pagkukunan ng tubig sa pagsimento. Ayan. Hindi pa malinaw dahil kagagawa pa lang. Barracks. At nagputol na rin sila ng bakal. Pang ano yan, sa puting, para daw yan sa puting. Ayan. Pero ang gagawin lang natin dito ay ano, bahay kubo lang. Ayan. Mayroon lang yung mga bakal para matibay. Ayan. Ayan ang ginawa kahapon ng schilled mason. Ayan. Yung barracks. Tapos yung labor naman, ay silang dalawa pa lang nag ano dyan, nag hukay para sa gagawin nating poste ng ating bahay kubo. Ayan. Siyam na ano yan, butas, kasi siyam na poste. Bali kulang pa ng dalawa. Ayan, 1 meter. 1 meter tapos pababa 1 meter din. Yang nagawa nila kahapon. Bali ang nahukay nila ay isa, dalawa, tatlo, anim, pito. Pitong butas paglalagyan ng poste ay puting. Ayan, ito hindi pa tapos. Wala pa mag 1 meter yan. Kulang pa. Ito naman ang ginamit natin na tubo sa pagdrilling, yung manual lang, yung ginagamitan lang natin ng maso.
Ito. Meron nga pala tayo dito mga manok pero hindi natin yan ano, pansabong, ano lang yan, libangan lang. Hindi naman tayo nagsasabong. Ayan. Day 1. Yun naman na jetmatic, i-connect natin yan kapag malinaw na ang tubig doon. Kapag maayos na.